Dahil unang pagkakataon kong pumunta ng Maynila, may kaba rin ako nararamdaman. Lalo nang ang kaibigan ko ay hindi raw makakasundo sa akin. Gawa ng may emergency siya sa trabaho at ayaw siyang payagan ng boss niya. Naupo na lang muna ako sa sementong upuan sa mismong gilid ng exit na aking dinaanan. Hindi ko alam kung ano ang gagawin. Kung doon na lang ba ako magpalipas ng umaga, hintayin matapos ang aking kaibigan sa kanyang duty, o sumakay na lang ng taxi patungo sa kanyang narentahang flat. Ang mga narinig ko kasing sabi-sabi ay marami raw mandurukot sa Maynila. Maraming siraulong taxi driver. Maraming manloloko. Nasa ganun akong pagkalito kung ano ang gagawin noong biglang nagring ang aking cellphone. Tiningnan ko ang number ngunit hindi ito pamilyar sa akin. Ngunit sinagot ko pa rin. Hello? At doon lumakas ang kabog ng aking dibdib noong narinig ko ang boses sa kabilang linya. Boses ito ni Simon. Tol, saan ka ngayon?